Alam mo ba na sa palabas na Powerpuff Girls, hindi naman talaga si Mojo Jojo ang pinaka-main villain sa palabas? Ang pinaka-main villain dito ay wala nang iba, kundi si Professor Utonium, ang tatay ng tatlong girls na si Buttercup, Bubbles at Blossom. Pero paano naman nangyari yon? Kung babalikan mo kasi ang istorya, si Mojo Jojo ang paborito at ang unang alaga ng profesor at assistants niya sa lab. Nag-eksperimento ang dalawa at sa hindi inaasahan ay nagkaroon ng pangyayari kung saan ang Powerpuff Girls ay isinilang at si Mojo Jojo naman ay aksidenteng natapunan ng Chemical X. Ang pangyayaring yon ang naging dahilan para tumalino si Mojo Jojo, pero kahit gaano kagaling ang ipinakitang talino nito, baliwala lang dahil nandyan na ang Powerpuff Girls. Lumayo ang loob ng profesor kay Mojo Jojo at hindi na sila close tulad ng dati. Kaya napagpasyahan niya na dapat mawala ang Powerpuff Girls para manumbalik ang dati nilang pagsasama ng amo niyang si Professor Utonium. Napanood mo ba ang palabas na ito dati?